2026 Chinese Zodiac Predictions for Year of the Horse. Ang Chinese New Year sa taong 2026 ay magsisimula sa February 17. Ito ay araw ng Martes. At ito ang unang new moon sa first lunar month ng Chinese Lunar Calendar System. At ayon sa STEM Branch Astrology Calendar, ang animal sign ng Chinese New Year 2026 ay Red Horse. At sa 2026, ang Chinese Red Horse Year ay opisyal na magsisimula sa February 4, 2026. Sa China's time zone, ang Lunar New Year sa araw ng February 17, 2026, ibig sabihin hindi ito ang unang araw ng Year of the Horse. Sa makatuwid, kung ang sanggol ay ipinanganak sa araw ng February 4 o pagkatapos ng araw ng February 4, ang kanyang zodiac sign ay horse. Samantalang, kung ang sanggol naman ay ipinanganak bago ang araw ng February 4, kabilang pa rin siya sa Year of the Snake. At ano ang ibig sabihin ng zodiac sign na Red Fire Horse? Ang fire o ang apoy ay katulad ito ng sikat ng araw. Kumakatawan ito ng pagmamahal, kapangyarihan, bisibilidad at may kakayahang mamuno. At ang zodiac na horse ay pangpito ito sa Chinese zodiac. Kung long distance travel, ang mga kabayo ang may pinakamabilis na takbo na sinisimbolo nito ang sigla at kapayapaan. Competitive din ang mga kabayo, ambitious at marunong silang mamuno. Idagdag pa natin dito ang katangian ng horse. Sila ay smart, popular, confident, independent, skilled, talented, open-minded at mapagmahal. 12-year cycle ang mayroon sa Chinese zodiac sign. Kaya naman, ang Year of the Horse ay kabilang dito ang mga ipinanganak sa taong 1918. Pagkatapos ng 12 taon ay susundan ito ng 1930, 1942, 1954, 1966, 1978, 1990, 2002, 2014 at iba pa. At sa career naman, sa 2026 ang mga ipinanganak sa Year of the Horse makakaranas sila ng paglago sa kanilang mga career. Dahil marunong sila sa socializing, nakakapagbuo sila ng magandang relasyon sa kanilang kapwa katrabaho o colleagues, masigasig sila at masigla. Sa wealth naman, ang horse ay makakaranas ng financial situation na stable. Magiging steady ang regular income at monthly savings. Sa taong 2026, maswerte ang mga ipinanganak sa horse. May posibilidad na makakatanggap ng isang hindi inaasahang mga biyaya at kung marunong siyang mag-manage sa mga gastusin, maaaring lalago ang kanyang career.
Sa love naman, maaaring haharap o makakaranas ng iba't ibang conflicts o problema sa kanyang relasyon. Sa mga ikinasal o kaya naman in relationship, makakaranas ng misunderstandings. Kung hindi ito naresolba at hindi napag-usapan ng mabuti ang isang problema, maaaring malagay ito sa hiwalayan. Ngunit nasa kanya pa rin kung gusto niyang iligtas ang kanilang marriage, maaari lamang na magbigay ng loob. For short, huwag pairalin ang pride sa bawat isa. Sa kalusugan naman, makakaranas ka ng mga health challenges. At dahil ito ang iyong zodiac year, maaaring makaranas ka ng mga misfortune katulad ng accidents or burns. Kaya naman pinapayuhan at napaka-importante ang doble ingat kapag ikaw ay lalabas ng bahay. Dahil maaari kang makaranas ng mga bagay na hindi mo inaasahan. At kulay pula naman ang pinakamaswerteng kulay sa Chinese culture. At ang kulay pula ay kumakatawan sa prosperity, loyalty, success, and happiness. At dahil lucky year mo, maswerte ka kung ikaw ay magsusuot ng pulang damit. Maaari kang magsuot ng red belt, red shoes, red shirt, red socks, o red underwear na highly recommended sa iyong zodiac year. Gayunpaman, mayroong rule sa Chinese culture na dapat ito ay binibigay ng mga kaibigan o relatives. Hindi ka maaaring bumili para sa iyong sarili. Dahil malas para sa kanila ito. At ano naman ang mga lucky colors sa 2026 sa Year of the Horse? Ito ay ang mga kulay gold, green, and red. Sumisimbolo ang mga kulay na ito ng good fortune at vitality. Ano-ano naman ang mga lucky numbers sa Year of the Horse? Ito ay ang number 2, number 3, number 7, at number 9. Kung sa Chinese Zodiac, ang Year of the Horse ay maswerte sa taong 2026. Sa Western Zodiac naman, ang pinakamaswerteng mga zodiac ay Sagittarius, Capricorn, Pisces at Leo. Mayroong 5 elements sa Chinese Zodiac. Ito ay ang water, wood, metal, fire at earth. At ang pinakamaswerteng element para sa Year of the Horse sa taong 2026 ay ang element ng fire. Ang 5 elements theory sa Chinese culture, isa itong pilosopiyang Chino. Naglalarawan ito sa relasyon at interaksyon ng mga bagay sa mundo. Okay guys, hanggang dito na lang. Sana ay nagustuhan ninyo ang aking na-share. Sinaliksik ko lang din po ito at nabasa sa isang content ng isang astrologer. Isinatagalog mula sa English version para mas lalo pa ninyong itong maintindihan. Pinaalala ko lang din po na ito ay isang propesiya sa darating na 2026. Maaaring magbago ang mga nasabi o nabanggit sa content na ito. Maaaring paniwalaan or maaari ring hindi or maaari po nating gawing guide lamang sa ating pang-araw-araw na buhay. Sa atin pa rin po kung tayo ay magsusumikap at gagawa tayo ng ikakaswerte ng ating buhay Sa pamamagitan ng pagsisikap. At syempre po, may iba't ibang kultura at paniniwala ang bawat bansa. Okay guys, maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Huwag kalimutang i-share, i-like at mag-subscribe sa aking munting channel para magkaroon pa po ako ng inspirasyon para mag-upload ng mga contents na kagaya nito. Ako po ulit si Mommy Love, Domestic Helper, Hong Kong.